Oh, yung mata mo. Dapat, oh. Blue tsaka ano. Come, come. Come here. Ang ganda naman ng mata mo. Ano nangyari yan? Bakit blue yung isa? Oh. Wow. Sige, upo ka dyan. Yan, yan. Eh, patingin ng mata mo. Oh. Ang galing naman. Hmm? Ay, ikaw? Oh. Ikaw, normal lang yung mata mo, ordinary. Sa kanya, oh, iba, extraordinary. Snowy! Ganda ng mata ni Harvey.
Hmm.
Ayan, oh. Blue yung isa.
Opo.
Ah, mabait din pala. All white siya, tapos ang unique. Ay, lalaki! Yan, oh. Lalaki pala to. Hindi to magstay sa ano. Ay, grabe, ang ganda ng mata mo. Eh, ito. Oh, yan. Oh. Oh. Yan, no. Ang galing. Ang galing naman. Oh, wag kang umi. Ay, patingin ang mata mo, dali. Oh, asan ka na?